Idol.
Ilinis na natin mga mahiwagang lutuan ni Idol.
Mahiwagang lutuan at magpipirito tayong daing. At saka tinola manok. Ang linaga, mga idol. Isang dami, linagang talong na gagawin naming torta. Ayun, dami, ano? Punong-puno, punong-puno, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol. Ang bango niya. Idol, maraming, maraming itlog. Ang pagtorta namin dahil marami kami, hindi pwede yung ano, hindi po pwede yung basta-basta isa-isa na lang. Dapat pang ano, pang construction po yung pag-ano namin. Kasi Pang maramihan.
pang maramihan.
Tansya-tansya lang siya, idol, pero ang tansya niya, alam ko hindi mahalat eh. Alam ko ang tansya. Maganda pala yung nangyari kagabi sa akin. Nagluto dahil maraming bisita, nagluto ako ng talapia. Dahil sibuyas na marami. Masustansya po ang sibuyas. Na, sinindihan ko yung kalan dahil kulob doon yung malakas. Sumabog dito ko, tignan mo ngayon yung kilay ko. Tsaka Nabawasan.
nabawasan po yung konti yung kilay.
<laughs> Natuwa. Tinignan namin sa CCTV, eh, ano kong i-upload kasi sumabog eh. Tinatawanan na ako lagi eh. Torta, mga idol. Masarap na torta to. Pero titikman din natin kung tama ang alat, sakto lang. Di boy. Pipirito tayo. Oh, walang. Ayun. Ayun, para siyang okoy. Ayun. Tingnan niyo po ang kalalabasan nito, mga idol. Masarap po yun. Good morning, good morning. Pasuli ko, tatanim ko na lang doon sa bahay ng aking kapatid. Yan. Tsaka ito, magandang klase to. Tsaka ito. Yan. Medyo konting ano lang yan. Gaganda na po yan, mga idol. Tatanim natin doon, ano, pare. Buhatin natin tayong dalawa. Kasi pare. Ayan, ah. Taga saan po kayo?
Balagtas po.
Balagtas, Bulacan. Baliwag. Salamat po, ha. Maagang may bisita si Idol. At hatid ko lang yung halaman. Kakain tayo ng almusal dyan, ano?
Sandali lang po kayo.
Ay, sandali lang. Buro po, tsaka talapia.
Oo.
Babalik sa Idol.
Kumakain po ka ng buro?
Opo. Paborito.
<laughs> Pa-picture muna tayo. Ayan, oh. Ito naman, kuha kami ng espada. Magaganda po yan, yan, suli. Yan, oh. Pwede yan, tutubo yan. Mga ano yan, yan. Yan po. Ang dami niyan, suli-suli lang yan. Imbes na bibili, eh, yan, maganda pagka, yan, oh, maganda pagka ano, tayo ko, matutubo to.
Tutubo yan.
Tutubo yan, maganda yan, ha, pare. Yan, sige, dagdagan natin.
Ang dami niya, no? Yan po.
Oo, tingnan tayo.
Oo, pwede na yan. Oh, pasanga yan, pwede yan. Maganda. Ay, ito yung maganda ko pala, oh, nandito, no? Pero meron din akong bibigay sa kanya, medyo maliit lang. Pero sandali, malaki rin yun.
Dito sa Clarian.
Kalila. Ayan, ganda to. Kasi ano, para sa, di tataas ito para hindi mapampanan yung bahay. Mataas na rin. Okay, yan. Yan, ganda niyan. Oy, ay siya, Ray? Ano yan? Atras mo natin konti dito. Atras natin konti. Ha? Yeah, atras natin konti. Sentro na lang.
Sentro yung ano.
Tama na, tama na. O, yan. O, tabunan na natin. Tabunan natin. Kuha pa tayo. Ali, oh, pwede na yan. Kahit na ano, pwede dyan. Hindi masira yan. Tama yan. Oh, hindi masira yan. Ayan. Ano na? Ayan, putulin mo yung Ryan. Ayos na ba yan? Ano na?
Sentro na.
May sentro na. Ayan, ganda, oh. Good morning, good morning. Game. Sa mga idol, medyo, yan, oh. Lagyan namin ng parang bubong dito sa ano para hindi po siya mabasa. Yan po yung angular na galing ko doon sa anak ko. Yan. Tignan mo pagkayari, Ryan, ang ganda na. Unahin niyo na yung harap na yun, ano? Yan, oh, para lulutang na. Ayan po. Tignan niyo. Medyo hindi naman po gaano kaganda, ah. Tapos lagyan natin ng baseboard dito, Ryan, ano, para hindi dumihan, ano? Ibaling mo na magka-kwatro lang. Ito yung tatanim natin. Kami lang dalawa kami ang nagdala ni, ano, ni pare ni Tol John. O, ate, patulong ka, pare. Yan, itatanim mo yan, Ryan. Si Ryan po, malamig ang kamay. Siya magtatanim. Ayan, no? Tingnan mo, Ray, yung, ano, yung design natin. Ito, palitan niyo to, ano, yung medyo gold ng konti. Yung dati mo dito. Ito po, ayan. Medyo marumi pa, pero, ano, palutang-lutang na. Kagaya nito, ito, magkano to? Ano yung tawag sa mananangso? Yung Kukupas.
Kukupas.
Pagka kumupas ito, kagaya nito, maganda pong tingnan yan. Ang number one, yung naka-grout siya, yung nakabikat. Ito, ayan po, tingnan mo rin. Hindi ako yung tinitingnan mo yung ano, para mapakita natin. Ayan. Naka-cladding po yan. Tapos yung doon, hindi pa po tapos ang pintura niyan. Hindi pa tapos yung pintura niya kasi i-match-match namin hanggang dito yan. Ayan, naglalagay na ng bato. Ayan, ito, dahil walang gaano nakatira, medyo yung tiles niya, yung medyo dumihin siya ng konti. Eh, hindi siya dumihin. Kahit na ano. Ayan, ayan po yung kisame niya. Pagka nakasalamin yan, napakaganda na rin tingnan yan. Tsaka yung ano po, yung, ayan, yung pinto ko, 240 na ang taas ng pinto ko. Ayan, 240 na. Ay, pakikita mo ang ilaw natin, ano, para makita yung ilaw. Ito yung pagkalabas niya dito, dito kasi, ang inaano ko, yung pagka hindi kamukha ng bahay na Nakasara. Kasi pagkatanda nila, upo sila dito, tsaka nagkakape, maluwang po yung terrace nila dito. Maluwang. Tapos pagkatapos lang sa terrace nila, dito na yung ano nila, garahe. Kaya kung magkakabisita po sila dito, doon, at saka dito sa may garahe na to, tingnan niyo, napakaganda. Pag napinturahan na po lahat yan, hanggang doon. Tsaka nagkasalamin po ito, lutang na yan. Ayan po yung kisame ko. Dito po, yung pinakagarahe niya, may lababo. Pogi, may lababo dito yan, ha? Sige. May lababo po rito para dito sila pag naghuhugas, pag naglilinis ng sasakyan, dito sila. May abang akong ano doon, PVC. Ayan po yung ano, yung high ceiling po yan. Kulang 4 meter. 4 meter ito. Kulang 4 meter po ang taas niya. Pero yung mga pinto niya, ano, 240 ang taas. Tapos yung dito, binaba, atras ka, Maray. Binaba ko ng konti rito para po yung mga, ano niya, mga ano, cabinet. Ang mga cabinet niya, hindi po mataas. Hindi siya parang ano, salongga. Yan po, yung mga cabinet niya, mababa lang. Yan, mababa lang po yung, itong 60 po ito, ito yung lababo niya, kamukha na sa akin. Sobra ko po kasi ito sa bahay, pinagawa ko, binilagay ko na lang dito. Tapos ito po, ano, ang para dahil sa 60 to, pagka ginanyan mo to, hanggang dito lang yan, hindi po yung sagad na hanggang dito. Naka ano lang siya ng ilang dito, Fred? 34. 34. O yan, 34 siya dito para pagka ginanon mo, hindi ka mauuntog. Ito po yung ginawa namin, hindi na kami nag-order ng ano kasi medyo para makatipid tayo ng konti, marunong naman yung mga ano ito. Lalagyan lang namin ng ano yan. Sabayan po yan ito, tingnan mo. Yung po nakita niyo yan, sabayan ng pagkalagay, kaya matibay. Kahit na magano ka dito, pwede. Ito naman lalagyan ko ng ano to. Kagaya nito, PVC. PVC, ito. May PVC na tayo dito, Fred, ano? Ayan. Pipinish lang. Tapos ito, Pogi, lagyan mo ng ano dito to, ano, para lagyan natin ng salamin dito. Tapos may design siya dito, may ilaw, ano? Ito po yung kwarto nila dahil dalawa lang sila. Medyo okay na sa kanila to. May malaki yung bintana. <laughs> Dito po yung ano niya, cabinet niya. Cabinet. Tapos may cabinet din dito, walk-in closet, yung damit nila. Tapos dito dressing room, yung ano, yung pag, ano, ayun. Tapos doon yung lababo, yun ang mural ng bayaw ko, yung pagka panlalaki, pag siya. Yun po yung shower, yun ang ano. Medyo maluwang po ito. Tapos lalabas siya sa kwarto niya. Kung pagka gumagawa po ko, nandun na yung walk-in closet at saka mga damit ng aking mga kapatid. Ito yung isa. Ito po, common. Common na yung kwarto niya. Tapos yung CR niya. Alright. Yan yung po pagkagawa ng CR.
Ang gawa namin, mga idol, talagang naka 45 degrees, naka talagang ano yan, yan. Kagaya nito, nakaasa po ito. Asang-asa yan para pagkadugtong. Pero meron na daw nabibili ngayon yung panggayat sa gilid, ano? Ito po yung isang kwarto, kaso nakaharang si Fred, no? Makakadaan, tsaka si Dagul po para nasa trabaho. Ito, meron po, meron nga inspector na dumating, mga idol. Dito naman, pagka ito mag-adjust po ng ano, dito. Kung pwede namin ito rito, gagawin parang ano, pang dirty kitchen dito. Ayan, napakaluwang po nito. Ayan. Ang kisame na. Tapos yan, tabi po ng ilog. Tapos ito po yung mga ano namin, mga breaker namin. Ito, double throw. Double throw para pag may generator, inaabang ko na to. Ito yung mga breaker niya, mga idol. Yan. Laki ng ano niya. Ayan. Meron kami pinaka-main dito na kuryente, number 2. Number 4, number 4. Dito. Dito po maluwag. Pagka nagraba na yan, at nakaalaman na, ito pwede din gawin ng ano to, ba, parang ano, kusina. Tapos doon, pwedeng gawin na yung parang ano, yung pamatanda, gaganyanin mo po, tapos may ganyan siya, tapos meron ganun. Pwede naman natin aparteng ano yan, ano, yung pahulog, yung pabaldog sa Kapampangan. Ayan po, good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Tayo. Gilid yun na lang. Maghahanda na tayo. Ah, masarap yung kanin na to. Kanina nakita ko to, magalto eh. Ayun eh, buti, hindi na ano. Masarap niya yan. Ayun na po, mga idol. Almusal namin is torta tsaka daing. Nakahapon pala, buti hindi ko nabigyan. Manahan, nadali tayo. Kaya ano pala yung talapia, ano? Parang nandito pala si Boyet. Ayan, oh. Kumuha sa akin niya, para may gatas ako ng, dito na lang ako. Dito na lang ako, dito na lang ako. Para hindi matapon yung gatas ng kalabaw. Nasaan gatas ng kalabaw natin, Rudy?
Nandyan po.
Ayan, torta. Yan, abot-abot na kayo ng, ano, ng tawag doon. Magdadasal muna, ha?
Sir.
Asa si Fred? Ba't wala palagi? Ay, ito.
Ayan, oh.
Sa akin yung kape na isa. Hindi kayo nagtimpla yung kape.
Sige, sige.
Ayan. Oh, huwag kayo mag-away. Sabi ko na sa inyo, dahan-dahan lang eh. Oh, lagay niyo dito. Kuha tayong konti-konti. Torta. Maraming torta yan. Masarap na pagka-torta yan, ha? Torta, ako torta, tsaka ano, gusto ko. Ang tawag doon. Patis ng kalabaw. May sakto-sakto, sobra sa atin eh.
Torta. Sa sira yan.
Hoy!
Ako daing at saka ano, isang daing maliit. Tinapa. Gatas ng kalabaw. Asa gatas ng kalabaw? Eh, pag-iapot mo yung gatas ng kalabaw natin.
Ayun, ayun na.
Ayan, o. Magdasal muna, magdasal muna.
Red.
Okay, magdasal ka na. Red, para maano.
Salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito sa amin. At lagi sana po namin gabayan sa anumang gagawain at pagpalain niyo po kami. Maraming salamat po.
Amen. Ay, antayin muna natin yung ano, yung suka tsaka bagoong para masarap kayo kumain. Na, dali lang, ano. Yung sino may gustong gatas ng kalabaw sa inyo.
Ayan.
Yan, ano. Hindi, banda na natin sa akin na lang, banda rito. Banda na. Dito. Marami na to. Eh, pag-iapot ng mga upuan.
Hindi, gusto lang natin.
Pagod na ako nagluluto. Yan, oh. Ay, meron tayong ano dyan, ayan, oh. Bagoong at saka sili, ayan, oh. Bagoong sili. Ayan.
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 Kain tayo. Good morning, good morning.
Ay, wala silang ano, yung abutan na nito para, oh, sa, iano nyo na lang.
Ito.
O, hindi, hindi ka rito. Good morning, good morning. Hello, si Ryan. Ayaw kumain?
Diet daw.
Ha? Anong pinagkakalungkutan sa buhay niya? Maganda kasi yung tama lang yung ano. Kung ano yung tawag doon. Kung kaya mong yakapin, yun lang ang ano mo, yakapin mo, huwag lahat kaya yakapin.
Kain po tayo, kain. Good morning, good morning.
Man, hindi pa ganun sila. Ah, masarap yung daing niya. Ay, ano, yung torta, tsaka ano. Gatas ng kalabaw. Boyet ko. Mahaba yung daliri ni Boyet ko, ayan.
Ay, mga idol.
Ano ba? Doon ka banda. Sarap ng torta, tsaka gatas ng kalabaw. Oy, maraming gatas ng kalabaw dyan.
Kumain ng gatas ng kalabaw.
Ayan pala si Boyet, oh.
Kain po tayo. Ang ulam namin, daing sa gatas kalabaw. Sarap niya.
Sa kape. Sarap. Ayan.
Kain.
Ayan, oh.
Sarap. Yan, oh. Hindi, kain ka na. O, dito ka na sa pinag-ano ko.